Baka! Ay, baka! Baka?
Asda jo.
Sakali! Ay, baka sakali!
Baka kita na jo.
Oo, baka jo. Ay, baka jo.
Grabe.
Ano lagi yan? Ang damol? Wagid bay?
Damol.
Oo, damol di Boracay.
Paglaom ko aloy mo isda.
Ay, day, walang bilin dya. Eh, sula ko ra, day.
Ay, okay lang.
Ay, kung buluin mo. Ay, kung buluin mo!
Bulin mo na.
Buluin mo na. Ay, buluin mo na.
Perting damol. Ah. Ako amigo.
Pagsiwan na. Ah, pagsiwan ako, mawing ko, mawing, kawing, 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 kawing,
Tumba motor.
Abang, abang.
kawing. Sumablay tuloy.
<laughs> Sumablay tuloy.
Hindi pa nga ako nakanaog eh.
Ikaw ang dahil ka kaya?
Oh, hindi pa ako nakanaog.
Ikaw ang kajaw?
Hindi pa ako nakanaog.
Makugon?
Binira mo na eh. Ay, binira mo na.
Binira mo na eh.
Kadeng?
Ikaw, ding. Oh, ikaw, ding.
Hindi, hindi.
Ha? Damol nga ni.
Damol, ding. Ay, alas lang ya.
Masa sapsap la.
Aulas lang ya.
Paksiwon.
Paksiwon. Ag. Pilaka. Ah, pilaka! Ay, pilaka!
Yan, yan.
Mamaya, maigo yung magulang dito eh. Hey, maigo yung magulang.
Uigo yan ang magulang.
Kaon kaw?
Ano yo?
Ay, hindi ako na.
Masi paksiw, jajaran.
Ito tayo di kamatisan.
Pila kilo?
one thousand city mil.
Awat ako mil.
<laughs>
Lakabi, lakabi.
Yo.
Tunga lang.
Ito nga lang.
Oh, kaon lang ako lang mabayad ran kung hindi hindi, hindi mo ranay, wa ni bayad.
Ikaw. Gani imo gabayad.
Tunga lang jo.
Tunga lang jo. Ah, tunga lang jo. Ay, jo! Tunga lang!
Ya, kamayar sinundot ng buli. Kamayar sa malap jongjong ah. <laughs> Grabe, wa kita mo uyang. <laughs> Med maya kita mo nga ja.
Lunot na tuloy. Ah, lunot na tuloy.
Ito nga kilo.
Ano yo?
Ay anan isula ko na luoy man. Dahil bilog ng bilin to do.
Itot, layloy. Oh, itot, layloy.
Pila na jo?
Ay, ipila ding. Oh, pila yan ding.
<laughs> Ding, tuding.
one hundred lang ding. Ay, one hundred lang ding.
Tuding.
Thank you very big.
Thank you very much. Malapit ng Pasko.
Paksiw ding.
Ay, malapit ng Pasko.
Siwon nga ni.
Isa dyan mapritonan.
Siwon lang.
Ohoy! Mga isang kilo pa kuya.
Ahoy!
May iba lo.
Ito, Loy.
Malakot tamban to?
Ay, may tamban. Ay, wa ni. Ikaw, boss.
May may ano ko to eh, pula buntot eh.
Ay, wala buntot man.
Oo.
Ay, wa ni. Mauli tae. Ay, mauli tae.
Dan sabi ay liloy.
Ay, sabi si Loloy.
<laughs>
Ay, sabi si Loloy. Ay, sabi si Loloy.
Ya, may may mapasaon yun day. Istanan lang gid.
Istana lagi mabasa mau.
Yaros. Gaon ka bay?
Ay, gahon.
<laughs> Yan.
Gatras.
Ikaw nang, sap-sap.
Ikaw na ang sapsap.
Paksiwon.
Ay, ikaw nang sapsap.
Tudman. Paksiw. Oh, bul dyan oh, tungas kilo.
Buso lang oh.
Gatripot ko riya.
Hmm? Dan.
Eh, basi ka mo kuno bulay.
Eh, may ano ko to, pala buntot ko.
May anak ko na ito nga platikop.
<clears throat> Oh, man ulong paubos lang man yaw.
Ay, oo.
Nami tayo ka masisante.
Ha?
Ay, sobra tripot ya.
Mga isda ako.
Three port lang, ang three port lang, Jo.
Oo, kung magsobra mo tripot ay... Ay, tripot!
Hindi libre lang ni Moran.
Libre lang eh. Ay, libre lang eh.
Libre lang tripod.
Magsildo lang kita sa Facebook bayran. <laughs> Ah!
Oo.
Sobra gid eh.
Hmm.
Ang tripot lang.
Oh, nang?
Ah, tripod lang.
Paksiwon.
Patas magbayad ba yun?
Hindi ako bayad ning.
one fifty.
Abo!
Oo.
one fifty tanan?
Oo.
Tripot.
Ay, aroy!
Ay, aroy.
Abo, oran!
Sige lang.
Sige lang.
Hay.
Ay, bulo na mo ito eh. Ngayon, bayaran to to niya.
Uy.
Ay, salamat rin eh. Very good. Ay, aroy.
Salamat, boss. Makauli na ako ng temprano.
Yan ang oo, makauli si Boss Jojo, inubos na to ng isda lang.
Agod. Oo. Ay, oo.
<laughs>
Nagpunta lang ako nito para mag-content kaming dalawa.
Oo.
Balbal, ang balbal tayo yung viewers, oh. Yung ano.
Oo. three three billion.
three billion.
Ah, three billion.
thirty billion!
three million. Awa patlabo to ang iba.
Lak lakas ng hatak mo, Jo, ah.
Wala pa na.
Basko kita ko kay boss. <laughs> Ay, basko kita ko kay boss.
Ah, Jo!
Pasko kay pa!
Ah, boss!
<laughs> Dinahit ayam.
Lakas ng hatak mo, ah.
Bakit alam?
Oo, lakas talaga ako sa kanya. Ako lang nakabira sa kanya. Ay, ako lang nakabira sa
<laughs>
Kanya kanya.
kanya. Kaya hindi niya ako pagkawalan.
Grabe.
Ay, kaya hindi niya ako pagkawalan.
Ano si Boss Jojo daw, sinsado daw, di.
Sinsado may kaunti maho.
Ano yan, ang...
May sarili mo ng ano?
May ipatak mo na kay boss ya.
Oo, sige, may gina ano na ko na, gina post na
Oo.
I istag istag mo ya, boss ha.
ko na sa akong mga Oo.
Istag mo ya. Partner ba kita?
Oo.
Ay, partner ba kita? Tama.
Gwapo.
Oh, partner.
Oo, partner. <laughs> Daywag. <laughs>
Dumlagan pa siya. Ay, dumlagan pa siya oh.
Daywag na. Daywag sa na biktima ba? Ay, dana.
Ay, ano ba?